Sinasaluduhan kita.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako. Dos, por dos kita. Gusto mo mapunta sa langit, ha? Dos kita. Gusto mo mapunta sa langit, ha? Ano ka nasisira, ulo?
Welcome Rotonda.
Ano ka nasisira, ulo? Hindi mo na maibibigay yun eh. Kilala kong kaliskis mo, hoy. Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako. Pati nga bulag, pinagsasamantalahan mo eh.
Sinasaluduhan kita.
Yan na tama idol.
Hey! Dadaan sila sa ibabaw ng aking bangkay. Sindakan lang yan eh.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Zero Bonsi.
Pagsakay ko pa lang sa'yo eh, nanganib na ang buhay ko eh. Safe na safe.
Ito, mubanat dayon si Kuya.
Wow naman! Wow! Wow! Bola lang yan.
Ako, kinukwento ko sa inyo totoo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Parang may problema ka.
Hey! Sinalikot sinundot ang kanyang eng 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 eng. Tu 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 tu. Uh, will you please repeat it?
Shh! Sabi mo, tulog na ako.
Gusto mo saksakin ko ang alagala mo, ha?
Kaya may kayabangan to. Talagang may pagkatanga ito.
May kulang.
Tanga talaga. Nasamid tuloy ako ah.
Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ang kakapal na mukha nyo. Masyado ka naman talagang maka... Maka...
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
Paano masabi?
Wait a minute. Who are you?
Ba't ako na naman? Naman naman!
Stop, stop, stop! Stop!
Stop! Sabi ko na stop! Kasi kung di ko pinay-stop yon, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Stop!
Lasman ng bunganga mo, ha?
Ikaw na nakaperwisyo, ikaw pa galit, ha?
Nakagigil ka.